Tapos hindi po ako nag-respond doon sa may, yan, sa may CR.
Hagdanan.
Tapos, hinag din naman niya ako. Siguro kasi hindi ako nag-response doon. Nagtanong siya, okay lang. Okay lang ba? Hindi po, naiilang po ako. Kaya matras na siya. At bumaba, kita niyo po. Siya sa kanya. Dahil yung kwento ko na natakot na takot po kasi baka hindi mo ko paniwala.
Hindi ko alam. Eh, yun nga.
<clears throat> So, intindihan ko kayo. The crime.
Sa mga
Okay.
so, after, hindi ako nag-text na kahit ano, kahit ano. Pero, naisip ko talaga na may mali. He was really texted. Kasi nag-text na siya sa akin. Ano, sabi niya na, don't worry. Yung sa, it was just a birthday ha. Sabi niya gano'n. Tapos, hindi na po ako nag-text pa. Kasi, para ka sa pinalimutan ko rin po yun na, ante, na-meet ko tapos na-meet ko si Mary. Hindi naman po kami close eh. Kasi sabi pa nga niya na-weird siya sa akin.
Pinapanood ako sa'yo. I did do.
Tapos, out of nowhere, nagkakapag-sabi ako na hindi ko naman nila. Tapos, naghahanap din talaga siya ng tao. Hanggang sa, ngayon na po.
Ano nga month?
Ngayon na po. Nito na po. Dito sa Bacolod din. Tama ba? Yung nasa Bacolod din kayo, naingatan din. Tama ba? Nito lang po.
Last Sunday lang. Last Sunday.
Last Sunday lang.
Ay, may paalam.
Hindi.
Hindi po yung last, bago ng Sunday.
Wala. Bago po kayo umalis, katabi ko siya sa baka.
Okay. So, that's the last.
Yung last po hindi nila nakapag sa akin yung binigyan ko pera. Kay Brian, para po sa bago. Yung parating nag-off po.
So, don't you ever recall paano? Alam niyo kasi nag-develop yan because una, pag nagkamusta tayo, una, matitira sa akin yan. So, ito, wala lang. Hanggang sa ako mismo, nag-overstep.
Paano kung lumalapit?
O parang nakaganon kayo sa akin, kung nakamusta, nakaganon kayo sa akin.
Ano?
Hindi.
Hindi po talaga ba? Pag nag-shake hands po talaga ako. With all my respect po. And ganito po talaga, ganito na.
Na,
Pero meron po talaga tayong time na matagal na shake hands. Gano'n po ako na hindi niyo po hihilaan.
you mean hindi niyo naalala?
Hindi po ba? Hindi po ako lalapit na gagano'n ako sa inyo.
Well, still dyan tayo because what you're saying is true, but what I'm saying is true. At nag-lead din sa akin na, okay, although I was wrong, but nag-lead sa akin yun. And it should not have happened.
And meron ako isa nakita. You remember, na nandito tayo, we were going to say goodbye, Linda, and then it all started.
Hindi lang yun, mamaya ano sa kanya. Ito muna. Kasi I will not deny anything you said, which is true. But please, huwag naman niyo kalimutan ang beginning. That was the beginning. Para pag dumating kayo dyan minsan, kayo mismo ang parang malapit sa akin. And I'm just saying that, Mary, you hugged me several times.
There was a difference between your casual hug and the hug na ginawa niyo na talagang kakaiba.
Yes, of course. I would say I overstepped.
Oh. Overstep, so are you telling us that that was our fault?
No. Ang sinasabi ko, nag-begin sa ganon.
Nag-begin sa ganon.
Mary, that's yun ang espiritu mo ngayon.
Hindi. I'm just hurt. I'm just hurt. I regret na bumalik tuloy ako eh. I'm just hurt. I'm sorry, I'm hurt.
Kung hindi niyo kinoconsider ang nangyari.
Hindi ko consider ano nangyayari.
I know you're hurt.
Kaya ako
Ano, ano?
Hindi namin kinoconsider ang nangyari. Tiniis namin yan ah. Tinago namin, wala kami, hindi kami nagkalat. Hindi na, pinag-isipan namin ito, nag-ingat kami, baka ayaw namin mag-isip na masama against you kahit na kakaiba na yung nangyayari. I know what a casual hug is and yung hindi.
I know that also.
Oh. So, hindi dahil hindi namin kiniconsider ang sitwasyon.
No.
Ano, mas dapat sabihin natin na,
Nag-begin yan sa begin sa ganon. I was led in.
Ay,
Hindi. I don't believe it was the
And sister, can I demonstrate something? I really saw with my own eyes.
Yung kay Sister Jeng, i-explain ko rin sa iyo yan.
Ano po?
Nung paalis ka na, you came here to shake hands with me and then kayo ang lumapit sa akin.
Hindi po, Brother Efren, inabot ko po sa inyo yung kape. Inaabot ko po yung...
No, no, Sister Jeng, the coffee was already given. You had no coffee in your hand.
Ano? Kasi dyan, anak, truth lang eh. Nakita ko, in fact, after that, na-shock ako.
Walang kape sa kamay mo.
Why she, sabi ko, uwi ka na, pero bumalik ka. And then when you came back, nakita ko in the side of my eye, nandito kita, ito ko sa, nakita ko kasi si Jen, una siya pa nakita ko ang gesture, gano'n, she was parang, ganon.
Kayo,
Sabi ko, what did she do? Tinanong kita right away. Sabi niya, nag-appeal niya sa pero, nakita ko, Sir Jeng, na you were, nag-tiptoe ka, na you were nag-reaching out for, so, I'm gonna say, RO. Wala tayong magawa because kung hindi kayo mag...
Anong nangyari naman that why, bakit ka ganun? In that position?
Kasi alam ko po na may gesture na maghahag ako kay Brother Efren, pero never na i-attempt to
But I don't see the gesture, but I just saw you na kasi, pwede ako ikaw kunwari.
akin.
Ade, andyan ka, andyan. At dito ako ha, may point, dito ako na point. Ano nakita ko? Dito, Fernando. Nakita ko, you were coming from, ganito, ganito. And then wala na. So yun na nakita ko lang. So I don't know what happened, but that gesture, parang bang, bakit, anong ginawa niya? Bakit
Ano ang version mo, sister?
Kasi po, nung pagkahapon ni Brother Efren, nag-hug ako sa kanya.
but you went
Hindi kayo
Tapos,
down?
natakot?
nag-smack na siya sa akin.
No, I did not hug you
Tapos,
Pero ikaw nag-hug kay
there.
oo, nag-hug kasi may gesture sa kanya.
brother.
Sana hindi ka na lang.
Ah.
Tapos, duman ako pa. Tapos, pa ako, Brother Efren.
No, Sister Jeng, that could not happen because so quick.
Ay, terrible.
Baka po yung pagkita niyo pagka-tiptoe ko, yung nag-release na sa akin na nabigla ako.
Sobra na yan. That's too much. Ito, I will admit. Pero yung inyo, I will not admit that.
Ano masasabi mo, Anya?
Wala pa naman yan sila. Tapusin mo na natin, Sister Jeng. When you went to the hospital to visit your father, I was making coffee there. At kayo, you went there to thank me and you hugged me.
Yes, because I'm very appreciative of what you done for my father.
Yes, of course. Oh.
Without any motive na gano'n ka-supportive.
Wala rin sa akin yun.
Kaya nga po.
I understood it that way.
But alam mo, brother, ang nakasya, never mind if you have that doon sila nagulat.
Si Mary ay kiss dito sa forehead.
Hindi, hindi.
Kinis na ako sa forehead, dito, dito, dito. Dito.
Nakita ko lang dito si Mary na dito, si Linda, you're going to go by na.
Hindi.